Magandang araw po sa inyo. Ngayon po ay samahan niyo po kami at ituturo ko po kayo dito sa aming lugar. Isasama ko po kayo kung saan po kami malimit uminom ng kumain pala ng green ice cream. Kung tawagin ay matcha ice. Green tea ice cream. Kaya sige po. Ay. Nandito po sa aming lugar ay hindi ganun karami ang bahay at nandito yung kore mansion to you?
うん。
Nandyan dito yung apartment. Aparto dyan ako te.
日本はアパートっていうと、
ちっちゃい、もっとちっちゃい。
お金を払ってる感じのこと。自分のもんじゃないからアパートっていうね。
で、マン
なんとなくそういう言い方する。アパートメントって言わないよね。
で、マンションは自分で買ったの？
そうそうそう。
あ
っていう、一般的にね、普通はね。
ー。
だけど、そこの中でもあるよ。その、賃貸のものとかね。
Pero tawag po nila dito sa Japanese ay mansion. Ito daw pong mansion ay yung parang binili nila na bahay. At pag sinabing apartment naman po, yung monthly bill na binabayaran po. Yun po pala yung pinagkaiba nila. Diba sa Pilipinas po, pagka mansion, yung <laughs> mansion malaking bahay po kung tawagin. Sa kanila, ganito po yung mansion. Binibili po nila tapos yung ganyan. Yan. Ito yung kanilang sementeryo. Dito po kami malimit mag-walking-walking. Maglakad kasama ng aming alaga na si Charlie. Yan. At doon sa malayong lugar, doon po, yun yung malaking building na yun. Yun, yun. Ano po siya? Diyan po pumapasok si Soji. Yung kanyang cram school na English lesson. Ganito po yun sa aming lugar. Nalalagas na yung ano, mga dahon. Yan, ang dami oh. Kasi nga autumn pa din dito. Pero, yan.
何かいる。あ、ヘビだ、ヘビ、ヘビ、ヘビよ。見て、ヘビ。ヘビよ、ヘビ。お父さん。ヘビ。ヘビだ。わ、ヘビ。お父さん。ヘビ。
かわいい。
危ない危ない、そこの前よ。
どこなの？
それじゃん。
あ、どこ？
隠れてる。それじゃん、ダメよ、噛まれるよ。
ここなの？
あ、そうそうそうそうそう。
ここここ
ダ
これやばいやつじゃん。やばいぞ、これ。
メ。どれ、噛まれる？
これ道具とかじゃん。
道具入ってる？
うん。ダメだよ。早く行こう。
ハートが
Wow. 待って。チャーリーじゃん。あんたは関係ない。ね、チャーリー。Wala na pong dahon dito. Puros sanga na lang. Ito na lang yung natitira. Ito yung Chiyama na tinatawag nila. Ito. Kala ko dati Chinchin Yama. Kasi yung asawa ko mali yung turo sa akin. Ayan. Ito siya. Bala siya ng baril. Ang ganda ng bulaklak. Ganda. Ang ganda oh. Ang ganda niya. Yung paborito kong orange. Ang dami. Ang daming bunga. Pati dito oh. Ang dami niya. Nakakatuwa lang. Ang ganda. May kung ano-anong paninda dito. Yan. May tindahan ng bag. Ito. Mga kung ano-ano. Tapos coffee shop din siya. Kisaten kung tawagin. Yan. Ganyan yung itsura niya. Tapos meron din drugstore. Parang yung ganito.
Ito, sarado siya. Restaurant siya. Madami na din po dito ng restaurant. Ito. Kagaya nito. Ayan to. Shop. Shop dati. Gawaan po siya ng may restaurant din. Ayan, ito po. Ito, ang mahal dito sobra. Tingnan yung price niya, oh. 8,900 yen. Ang mahal-mahal. Okay, ichiban okay. Ah, otosan soko datte.
グリーンフロートと、
So, ganito yung paggawa ng video toti.
よう似合いますよ。
<laughs> So, ito po yung gawaan ng hojicha. Nandito kami lagi bumibili. <laughs> Tea. Hojicha. Ang sarap po niyan. Ganyan yung hitsura niya. Ang tahimik lang po dito. At saka talaga napakalinis po. Wala po kayong makikitang basura. Yan. Yan, dito masarap din po dito sa Cafe and Guest House. Yan, dito. Kasama ko yung kaibigan ko na nagpunta kami dyan. Tapos ito naman, parlor. Yung mga bulaklak. Yung tindahan po ng mga gulay, prutas. Dito po kami nagdarasal kapag ka New Year, bagong taon. Pumupunta kami dito o kaya sa malayong lugar. Ang tawag po dito ay Fukagawa Jinja.
Tapos, maghuhugas dito ng kamay. Para magbawas ng kasalanan daw. Dito. Ayan. Ito siya. Ganito po yung ginagawa. Tapos pinakalas. Hugasan na yan. Ito. Tapos patong ulit natin. Ayan. <laughs> Sige po. Ito yung parang pinaka main po siya na dasalan. Ganito po yung itsura. Ito po, siguro.
うん。
Naman po, yung mga may trabaho po. Yung mga nagtatrabaho o kaya meron po mga negosyo sa business po. Diyan po magpe-pray. Naman po ay dasalan ng mga bata daw. Ne, kodomo no oinore.
学業で。
Gakugyo. Gakugyo te nante yu?
頭良くない。
Dito. Ayan.
うん。これやって。鍋に持って。
Sawate, so chan.
鍋こまに持って。
Watashi mo. Mama mo. Atama yoko narimasu you ni. Otosan no atama ga happa ga suiteru.
ん。
Koko. Iwan si Charlie kasi baka magwiwi po siya doon sa ano, sa temple, sa Jinja. Tali siya. Kahit po Katoliko ako, pero naniniwala din po ako sa ibang reliyon kasi isa rin lang naman yung ating Diyos. Kaya nagdarasal din po ako. Medyo iba lang po yung kanilang system ng pagdarasal. Aso ko ni Rio. Meron pong palaruan dito. Aso ko ni Rio. May palaruan po dito. May slide, tapos may duyan. Mite ko no hakusai. Charlie. Charlie. あ、わかった。足はね、伸ばして、で、曲げて、伸ばす。Ganda ng bulaklak. Tingnan niyo, oh. Sobrang ganda. Ang ganda. Tapos ito, oh. Pabagsak naman siya. Anong klase kaya to? Ang ganda ng bulaklak.
Ito naman po, ibang daan naman po to. Pauwi na po kami ngayon. Tapos, doon sa may tindahan na yon, sa may unahan ng sasakyan na kulay. Ano bang, ito, Murasaki. Tindahan po ng mga tinapay. Pero napaka-healthy po niya. Hindi po basta tinapay. Masarap tong tinapay po dito. Yan, ito oh, yung babae nagtitinda. Pero medyo pricey po siya. Yan, ito po. Oh. Sarap po ng tinapay dyan. Ah, wala na daw pong tinda dun. Wala nang tinda. Mabilis maubos. Muli po ulit ako nagpapasalamat sa lahat po na nag-subscribe sa akin. Thank you, thank you po kasi. At saka sa nanonood, sa mga kaibigan kong YouTuber na talaga po naglalaan po ng oras para ma-reach o maabot ko po yung 4K watch hour po. Maraming maraming salamat sa inyo. Sana hindi po kayo magsawa <laughs> sa aking mga ina-upload na video. At thank you very much din po sa aking mga pinsan, kaibigan, sa mga kapatid ko po, lalong-lalo na po. Maraming maraming pong salamat sa inyo, sa panonood nyo po sa aking video, sa pag-share nyo po. Sana po hindi po kayo magsawa. Sana po lagi nyo pa rin pong i-share yung aking mga video. Thank you, thank you po sa inyo at nawa po ay pagpalain po kayo ng Poong Maykapal. Shoutout po sa mga taong ito. Salamat po sa inyo.